Hi mga katrops! Good afternoon dyan sa followers and viewers natin dyan sa Reels. Nasa Uptown Mall tayo dito mga trops, sa may bandang area ng BGC. So going to Makati na tayo mga trops. Sana walang traffic ngayon. So good afternoon sa lahat ng nakapanood ng video nito for today. So yung adventure natin, okay lang. So last biyahe na natin ito mga trops. Tapos pagdating na dun sa Makati, kunin natin yung sasakyan. Uwi na. Ayan. So ito yung biyahe natin last trip. So maaga tayo makauwi ngayon. Nasa area pa tayo ng BGC. So minsan kasi dito mga trops, magkaroon ito ng traffic. Ayan mga trops. <laughs> Binugahan natin yung motor kasi alikabok. Sabi. So mayroon lang pala akong ipapaliwanag sa inyo mga katrops. Yung video natin sa Reels, wala nang ano yun mga trops. So wala nang background yun. So yung kumbaga yung tawag nila mga trops, organic. <laughs> Yung original na video talaga natin. So tatanggalin na natin yung mga background na may music. So baka magtaka kayo na kung mapanood nyo yung video natin sa Reels na wala nang mga music. So papalitan natin yung original na talaga na video. Pero yung video naman natin mga trops, sa atin naman talaga yon. Pero ang ginawa ko lang kasi mga katrops, para hindi naman nakakaboring na ano, so nilagyan ko ng music sa Reels. Sa ngayon, mayroong kunting ano lang, ayun, so lahat ng video natin sa Reels, baka magtaka kayo, wala na po siyang music doon. So di na natin haluan ng music. Kumbaga kung anong nakikita natin sa video natin na ano, yun na siya. Di na tayo magawa ng mga background music kasi baguhin natin yung ano natin, ang pag-ano natin sa, so wag na lang kayong magtaka kung bakit. Alam nyo na yon sa nakakaalam lang kung bakit tinanggalan ko ng music yung reels natin. So nagpapasalamat ako sa nag-info sa akin na wag mo lang daw lagyan ng ano, ng music o original video na lang, yung sinasabi nila na native, ang tawag nito, organic <laughs> or sinabing organic o native. <laughs> Organic video pala yun mga katrops. Ano yung native? Native chicken. <laughs> Organic pala ang tawag nila doon mga trops, na new music <laughs> mga katrops. Kaya ayun. So baguhin natin yung mga video natin. So maraming maraming salamat sa nag-info sa akin. Kaya yun yung ano natin for today. So pabalik na tayo ng BGC. BGC. Pabalik na tayo ng Makati. Ayun nga, galing tayo ng One Park Drive. Mayroon na tayong pinick up doon. Ulitin ko lang. So babalik tayo ng Makati. Iuwi natin yung sasakyan na to. Tapos uwi na rin tayo. Para man lang makabawi tayo ng medyo maaga-aga yung pag-uwi natin. Kasi parang doon yung nagkaroon ng boses ko na ano nakarang araw na sunod-sunod tayo na late na tayong umuwi. Tapos maaga tayong bumiyahe. Parang nagkaroon ng lalamunan ko mga trops, parang nanunuyo. So kaya medyo wala tayong video no nakarang araw kasi yun nga, dahil nga sa boses natin, parang nanunuyo yung ano, parang kumbaga paos. So hindi naman sinasabi <laughs> na COVID-COVID yun dahil kumpleto naman tayo, may panlasa tayo, may pangamoy, wala naman tayong sipon. Yun lang, parang nanunuyo lang yung ano natin. So siguro sa puyat ngayon, so babawi tayo ngayon na pahinga. Kaya so yan yung trials natin, unang sabak natin sa 2025. So medyo nagkaroon tayo ng trial sa buhay, sa sarili ko, sa sarili ko at saka sa pamilya ko. Yung anak ko nagkaroon din yung kunting problema din. Kaya ayun, so papasalamat tayo sa Panginoon na gumaling na yung anak ko at saka nagsabay pa din ako, sumunod din ako na nagkaroon ako ng ganong sistema. Ayan, so thank you Lord na kahit unang buwan pa lang sa 2025, nagkaroon ako ng trial sa buhay, pagsubok sa buhay. So hindi ako nawala ng pag-asa sa Panginoon. So papasalamat talaga ako na ayan, so nakasurvive ako agad sa mga trials na hindi natin alam kung paano natin malampasan. So ipagdasal ko na lang lahat nung time na yon na makasurvive ako, makasurvive yung pamilya ko. Kaya papasalamat ako sa Panginoon. So thank you Lord na nandyan po kayo lagi na naggabay sa akin sa lahat ng anumang mga pagsubok sa buhay. So Lord, gabayan po lahat ng nakakapanood ng video nito. So naumpisa natin yung pagpasalamat sa Panginoon. Siyempre isama ko na kayo sa nakakapanood ng video nito. Gabayan niyo po sila Lord at huwag niyo po silang pababayaan kung anuman ang mga trial sa buhay. Sana makayanan din nila Lord na huwag lang silang makalimot Na magbigay ng time sa panahon ng Panginoon, kunyari man lang or sa linggo, ayan, so araw ng pamilya. So, wag lang kayong malimot na magbigay ng oras para sa Panginoon natin. Wag lang kayong humingi ng tulong na magkaroon kayo ng problema. So, sa isang linggo lang naman, hinihingi lang ng Panginoon ng araw ng linggo, ng yung sa naniniwala lang, yung katulad sa atin na relihiyon na Katolik. Yung iba, iba naman, iba naman. Yung sa atin lang. So, bigyan lang natin sila ng, ilan lang naman, yung isang oras lang magsimba. Yan lang naman, madali lang naman. Kaysa saka ka na manghingi ng tulong na magkaroon ka na ng problema. So, habang wala kang problema, pupunta ka pa rin, magbigay ka pa rin ng time ng Panginoon. Kasi ang problema, hindi naman yan ibigay sa Panginoon kung hindi mo kaya. So, maniwala ka lang din sa sarili mo. So, gabayan po lahat ng nakapanood nito, Lord, at lagi niyo po silang bigyan ng lakas ng pangangatawan. So, thank you for watching, mga katrops, at ingat po tayo lahat. And God bless sa atin. So, bukas, family day bukas dahil Sunday. Ayan, so ingat-ingat na lang po kayo kung may time kayong magsimba or wala kayong pasok o saan man kayo mamasyal, saan man kayo magbanding ng pamilya nyo. Ayan, so God bless sa ating lahat. Ulitin ko, ingat po tayo lagi para sa ating pamilya, lalong-lalo na sa trabaho natin. So, ayan, so bye-bye po sa lahat. Ulitin ko, God bless and more power to all. Bye-bye!